Okay, close. Emman. Gunting ang gagamitin niya. Okay? Bato, bato, pick! Oh. Bato, bato, pick! One, two, three, pick! Oy! One point. Emman.
Oh, okay, okay.
Malakas ang, co- ang coaching mo, ha? Okay, fine. One, two, three, pick! Oy! Go. One, two, three, pick! Oy! Two points! Two, zero. Go, Bunso! Go, Bunso! Okay.
Hindi pa patalo ang scholars?
Bunso.
Ano kaya sasabihin ng scholars?
Eman.
Go, Emman! Go, Emman!
Ang gagamitin ni Emman, papel.
Go, Emman!
Papel siya.
Go, Emman! Go, Bunso! Go, Bunso! Go, Bunso! Go, Emman!
Okay. Magpapapel si Emman. One, two, three, go! Oh! Sabi ko sa'yo, nagpapel ka eh. Three points! Emman, bibigyan kita.
Pwede pa humabol, Eman?
Go, Bunso!
Pwede pa humabol?
Bibigyan kita ng clue.
Go, Bunso! Panalo na yan!
Magbabato si Bunso. Bato gagamitin niya. Okay?
Isa na lang panalo na.
Kaya gagamitin mo dapat papel.
Mas nililito mo eh, no?
Okay. Bato, bato, pick! Uy, sinigurado.
Ayaw na nila makinig sa'yo.
Bato pa rin siya after neto. One, two, three, pick! Oy! Asa yung corner mo?
Ay, go, Eman!
Go, Emman!
One, three.
Three, one, three.
Okay.
One, three.
Scholars, one, three ang ating mga bulilit.
Ah, dahil syempre natalo siya sa bato, magpapalit na siya sa gunting. Kaya dapat magbato ka. Okay? Okay. Kahit natalo ka sa bato, di ba? So maggunting ka na ngayon. Bato, bato, pick!
Oh, three, two, three, two.
Two!
Ay, hindi! Papagkano naman! Go, Bunso! Go, Bunso!
Go, Bunso! Go, Bunso!
Two! Three! Okay? Siyempre natalo ka dahil di ka sumunod sa akin.
Go, Emman!
Sabi ko sa'yo, maggunting ka eh. Sige ngayon, bigyan kita ng clue. Gamitin mo ngayon, papel. No? Kasi pag nagpapel ka, magbabato siya. So, puntos mo yon, okay? Papel ha? Okay. Two, three. One, two, three, go! Oh, one! Sabi ko sa'yo, four!
Isa na lang! Isa na lang! Isa na lang! Isa na lang! Isa... Ah, tapos na.
Diba? Susunod ka na.
Ah, scholars! Lalaban pa kaya, scholars?
Go, Emman!
Four, three. Tingnan natin kung magdudus to. Okay, labas. Emman. Okay. Ito, sundin mo to kasi ano eh. Gamitin mo gunting.